May muntang mga tao. Bona ko ninyo karong adlaw Adlaw ko rin sa pagmaya. Ang syudad standard ang kaselebrar o fiesta. Pugusa sa highlight sa fiesta is the opening parade. Different kind of agency, mapa private man o government ng nitambong ini. Always do present to si Rizal Commercial Banking Corporation. On the next video is the DLC NEMSU. Ukaron next video is ako ug kana siya si Ma'am Grace na siya. Ma'am Grace smile. Kay kapoy ba yung parade O karon nag na sila para mag-parade. O samtang nag-prepare -nag sila. O sa midiri ni Ma'am ni Ma, ni Ma Najing. Kana si Ma'am Najing na nag-okay-okay -okay sa midira. So nag -start na ang parade. So giagwanta lang na mo ang kapaso. ay pasok yun siya. Init yun siya. Kay dili lalim mag-parade guys sa... 37 degrees Celsius kay init yun siya kayo. So, amo na lang siya gi-enjoy while walking, talking, sharing our ideas of knowledge and wisdom nga uh, gikan sa hitasan kay mo na lang yun among lingaw ni Ana kay Bibo mang yun yung parade. So, sa dihang akong ah, gibidyo akong kaugalingon para lang mag-jaging-jaging para mawala sa kuan ba. Pagkapo, enjoy na lang yun. So karon abot nami sa gym, Nisulod nami Kana bantayin ninyo ang pag-announce sa RCBC Tandag. PNP, thank you have so you also have RCBC. na batian ninyo ang pag-announce sa RCBC. Ug ganang nga video makita nato si mayora nga nato nga Mayura sa Tandag. Ug karon manguli na mi kay tsaka na mi misa. Jollibee. Ayan, no, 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 So katong wala na ako nalitok guys. Ang nga nga na tayo guys. Kaya nag voice over man tadi Di man ta kabalog yun mag voice over. Pero gi atong gipus o naabot na ta sa Jollibee para mga un. Kay gigutog. Kay walay mga pamahaw. So ni kanaog. O ni saka. O Jollibee para mag order. O karon nakasaka nami kaon nami og itos lutos parang ignored og din kaon na akong kaon welcome mom grace apas Ma'am grace kakainit sa kalibutan so ayan. nakakaon nami guys salamat guys kung nalipay mo sa akong video paki share kung wala mo malipay, ishare gihapon guys salamat